Maayong buntag sa tanan. Viva Pit Señor! Ug maayong buntag usab sa akong mga kaubang kaparian nga mi celebrate. Fathers, good morning. Ako si Father Leonilo Avenido Dagpin Jr., usa ka pari nga gikan sa Diocese of Dipolog. Kagahapon pa ko naabot ug ugma mobalik sa Dipolog City. Na-assign ko sa usa sa city parishes sa Dipolog, Our Lady of Fatima Parish, Barangay Santa Filomena, Dipolog City. Mga igsuon, nganong nia ako dinhi? Layo kaayong Dipolog, nganong nia ako dinhi? Og pasaylo akong medyo mi murag mukurog gyud akong tingog. I am very emotional. Naabot ko dinhi because I was invited by our brother priests and brothers nga Augustinians to celebrate one of the masses here. Ug karon nia ko dinhi. Kay last year atong September 2022, mibisita ang imahe ni Senyor Santo Niño didto sa Diocese sa Dipolog. Ang initial nga schedule nga mulabay lang, muhapit lang kadiyot ang imahe ni Senyor Santo Niño sa parokya nga akong naasaynan. Mao to nga nahitabo gyud nga nalabay, nahapit, pero wala gi-expect nga makaingon gyud ko plano kabubuton gyud ni sa Dios tanan. Kay on that day nga muuli na sila balik diri sa Cebu from Dipolog, naa pa sila'y half day nga bakante. And nakaingon gyud ko, and I am very emotional kay plano gyud sa Dios nga sa ilang half day nga pagpaabot didto sila magpundo o didto i-venerate, didto ibutang ang imahe ni Senyor Santo Niño. And tuod man, pagka alas 5 sa hapon, nakamisa ko didto. And it was an honor, a privilege nga nakasaulog ko sa misa kuyog ang Batang Jesus, ang Santo Niño. Ug didto sa wali, akong gipadayag ang akong kasinatian sa Santo Niño 5 years ago. Kani testimony ni, kabalo ko na sige na mo paminaw og mga pamalandong, but at this point, allow me to share with you a testimony nga gipakitaan ko sa Batang Jesus. Ug mao nang nia ko dinhi, and I am very emotional kay after 5 years nga sige kog share ani didto ra pod sa diocese sa Dipolog, I am finally here kung asa nahitabo ang tanan. Dako kay nakong kalipay gyud. Nagpasalamat gyud ko sa Dios tungod niini. Ug mao na niining taknaa, mga igsuon, akong ipaambit ninyo akong kasinatian uban sa Santo Niño. March 26, 2017, nadisgrasya ko sa motor. And it was a very terrible accident. Ang nakasakit kay ato kay gikan ko gamisa. Gikan ko gamisa sa usa ka kapilya didto sa syudad. Ug padulong ko sa another mass. Ang akong sakyanan, akong service, motor single, Honda Wave. Ang nakasakit ato kay dili nako sipyat, dili nako sala ang nahitabo. Yes, gadali ko kay gaapas ko sa sunod nga misa, pero wala ko kabalo nga dili diay even, no, uneven surface diay ang kalsada. Kay sa pikas lane gibutangan og aspalto, sa pikas lane wala pa. So mga ana kahabuga ang diferensya sa tunga. Ang sipyat sa kontraktor, wala sila nagbutang og do not cross, kanang yellow ribbon ba sa tunga, para at least walay mo overtake kay matambling gyud. And at anang higayuna, nagdali ko gamay, ni overtake og auto. Kay hinay man iyang padagan and mingaw kami lang duha sa kalsada. That was 10 o'clock in the morning. Mingaw kaayo, that was Sunday. Mao to pagbawi nako gikan ko ni overtake, mao to nga nasemplang gyud, tumbling gyud ko kay wala gyud akong balance. Naigo gyud ko atong uneven surface, katong dili level ang karsada, o kusog gyud akong pagkalabay. Mao to na nga kini akong kamot karon nga sinumpayan na lang ni. Mao ni unang na dapat na nga bali gyud ang bukog ani. Mao nang naa ni siya mga stainless diri sa duha gyud ka kamot kay mao man gyud na dapat nako simento. And for your information, kining right part nako sa nawong kay naigo man pud ni sa simento, kusog man gyud pagka ang impact. Titanium plates na ni siya. Titanium plates. Gani ako ang right part, no? Guba gyud ako ang akong kamot and you know what?
I was so depressed. Didto pa lang sa ospital sa Dipolog, I already questioned God. Kung Ginoo, nganong ano ako? Ngano ako, Ginoo, nga gikan man ko gamisa, kanang misa imuha man na, imo man kong pare. Nganong imo man ang gitugot, Ginoo? Tanawa ang damage. Ako, during the time, I was overthinking. Nga basin dili na ko magamit ba? Mahimo na kong gulay, mahimo na kong inutil. Nga posible, I was thinking kay wala pa man gyud ko kabalo sa extent sa damage. Basin putlon akong duha ka kamot. Ug madaot na ni di na makakita ako ang right eye. Didto pa lang sa ospital, I already questioned God, "Lord, why me? Nganong dili man ang mga palahubog, manong makauli pa magbalay ng mga palahubog, magmotor? Nganong dili man ang mga batanon nga magpa-banking-banking, makauli pa magbalay? Ngano ako, Ginoo, tininuod man ni, wala?" And for your information, modesty aside, I stopped drinking. One year pa lang sa akong ordination sa pagkapari. Didto ko nasakitan, "Lord, wala ko ni inom, kay di na ko mo inom, wala ko bisyo, Ginoo. Nganong ako?" So I was already depressed na pa kog Dipolog. Mao to pagkagabi eh, gisakay din kog barko, GP Ferry. Abot kog Cebu. Gidiretso ko sa Chong Hua. Ug didto, mga igsuon nako Dipolog Dapitan, mitampo-tampo ug niabot og 500,000, no, ang mga donation sa mga tao. And tuod man nasumpay gyud, nabutangan gyud stainless, na restore gyud akong nawong. Okay na tanan. But deep in my heart, wala nakahatag ang 500,000 sa kalinaw nga akong gipangita during that time. I was very depressed. Ug nisamot akong depression, pag ingon sa doktor nga dili na mo angay maglangan dinhi. Kay mahal kaayo ang hospital bill. Total recovering naman. Pangita na lang mo mapuy-an. Wala man may paryente diri Cebu. Ug among nadunggan nga barato kaayo ang Patria de Cebu. Barato kay labi na kung pare. Grabe ang discount. Mao to nga nikuha mi kwarto sa Patria de Cebu, that was April na. Barato gyud kaayo, pero wala ko'y TV. Kanang, I mean, di ko kagamit og cellphone kay gisiminto man eh. May na lang tato makalili ko probinsyano <laughs> during that time, no? Para lingaw-lingaw. Wala man gyud. Wala din didto pag mis pinakatumoy. If you remember, katong karaan nga Patria, nalabay ko gahapon, giusab naman diay na, no? Katong karaan diri dapit nga part nga duol bitaw sa kapilya, di ba naa nay chapel dihang gamay? Naay mga 10 rooms diha. Naa mi sa ika-10th, I think last room gyud ni, dead end na gyud na. So take note, no, dead end. Daghan pa kang labyan nga rooms ayha ka maabot didto from the chapel. Ug ang chapel ay agianan pagawas sa gate.
Now, I was so, ang depression nako, didto na ni nilalom og ni nisamot, kay katulagi, recovering na, gatanga na lang ka, wala na ka sa ospital. Kanang ang ako na lang mama papa mo naa didto gabantay. Niabot gyud ang adlaw. Grabe gyud ang Ginoo mulihok. Paminawa gyud ninyo ni mga igsuon, this is for everyone. Grabe gyud ang Ginoo mulihok ba? Because on that day, I was at the top of my depression. Ang evidence ana because nang sige kog pangagho kana bitaw, huh, huh, sige kog pangagho ba? I was very bitter sa nahitabo nako. And during that day, I was at the top of my depression. Wala ko'y antipara, taas kay ko grado. Wala ko'y antipara kay katong gisuot nako na disgrasya pag buak man. Pero wala ko'y antipara, di gyud ko kaklaro, taas man ko grado. Pero dili pa ko pwedeng matauran kay basin naay changes sa akoang grado sa mata. Kay naguba man ni akong right eye. Mao to nga one day sa didto ko sa Patria, naghayang ra ko kay di man gyud ko katakilid kay gisiminto man gyud ni akong duha ka kamot. Di po ko kakita og klaro kay wala ko'y antipara. Si mama ug si papa during that time naa. Ug naay nanuktok sa kwarto. Pag-abli ni mama, usa ka batang lalaki. Danag kay nawong, sumala pa nila mama papa. Ako di magwa, wala ko ni tan-aw. Kay useless, kay di ko kakita sa bata, kay taas ko grado. Halap akong pananaw. Kung si mama mo'y pangutan-on, kulot ang buhok sa bata. Ba, gamay ka ng doorknob ninyo sa kurtahan, ubos-ubos ana. Pero ako naminaw ko sa tibuok conversation. I was there. Naminaw ra ko. Ang akong katingad-an, una sa tanan, very fluent kaayo magbinisaya ang bata. Klaro tin-aw. And yet he was very young, sumala pa nilang mama. Imposible, murag dili magmatch, dili compatible ang iyahang kabata sa iyahang pag-istorya binisaya. Very fluent like an adult. Gamay kay siya nga batang lalaki, danag kay naong and he was smiling, sumala pa nila mama magpapa. Kabalo mo unsay giingon? Nasyak kay sila mama, nganong bata, nganong walay kuyog ginikanan? Ningon ang bata, "Mangayo kog tubig." Tabangi ko ninyo analyze. Kung ang bata makililimos, unsay pangayoon dapat? Kwarta or pagkaon? Nganong tubig man? Di kulang man na. Pangtulak na lang man na. And pwede man nga di ka magtubig ug makakaon ka, pwede ra mangunya.
Nganong tubig? Si mama na shock. Wala katingog sila mama. There was absolute silence that time. Pag ingon pa lang sa bata nga mangayo kog tubig, very innocent voice, nakadungog gyud ko. Presko pa sa akong unahuna. Nahilom gyud ming tanan ug naa na mi naatikan. Di gyud ni mao. Lahi gyud ning istoryaha. Si mama dugay nakatingog. Pag balik sa senses ni mama, nangutana siya nga nganong tubig? Ang tubag sa bata nga nakapanglimbawot na sa akong balhibo that time, nga ni-aksyon kog kurog, niingon siya, "Nangayo ko nila pero wala ko nila tagai." Mao gyud na gisulti sa bata. "Nangayo ko nila pero wala ko nila tagai." Kabalo mo unsay nisulod sa akong hunahuna that time? Katong si Kristo nagbitay sa krus. Do you remember that? Nagbitay siya sa krus and he shouted, "I thirst." Giuhaw ako. Mao gyud gisulti sa bata. Dayon, di ba, gitunulan ba siya tubig? Wala, di ba, gibugal-bugalan siya, suka ang gitunol sa iyaha. Mo'y nisulod sa akong nahuna, gahayang ra ko gatanaw sa siling. Pero lain na akong pamati, silang mama na feel na pud nila. Mangayo kog tubig, kinangayo ko nila, pero wala ko nila tagai. Ako mama na, wala nakasabot, wala, hilom na mi kaayo. Sa among kahilom, nikuha si mama og sudlanan sa mineral water, iyang gisudlan, yabo-yabo man to kay wala may dispenser. Tungod sa kahilom, madungog pa nimo nga gakurog-kurog yung kamot ni mama kay wa gyud ma-shoot ang tubig. Abot gyud salog ang tulo sa tubig. Nalain gyud among pamati ba? Kulay gyud ni. Mao to nga nakakita mas mamag pan, iyang gitunulan. Abi ninyo, ingon papa, kay si papa may gatanaw sa bata samtang gasalod si mama sa tubig. Ang bata, didto ko natandog, pag ingon ni papa sa kuha, kay samtang gasalod si mama, ang bata gatanaw ra gyud na nako. Nasumala pa ni papa, murag the child was transmitting a kind of energy, a power, strength, while nagsalod si mama sa tubig, gatanaw ra gyud ang bata sa kuha. Murag naa siya'y tuyo ba? Murag ako gyud tuyo sa bata. Gatanaw ra gyud na. Paghatag ni mama sa pan og tubig, gibalibaran gyud ng pan. Tubig ra gyud iyang gidawat. Karon kay nasyak man si mama, hilom man gyud mi. Si papa wala nakasabot sa iyang gibati. Niadto siya sa kapilya kung asa mulabay tanan. No, mulabay tanan didto before moabot sa gate. Si mama kay nakatindog lang, nasyak siya ba, wa sa kasabot sa iyang gibati. Ang bata nagpasalamat ni Ismail, nagpasalamat og nilakaw.
Gidagan ni mama kadiyot, naabtan pa niya ang bata mga few steps gikan sa kwarto. Sus, karon kay naa may kwarta sa kong unlan, uluhan, di man pud ko ka-rescue og naay manguha. Nibalik si mama kay nibalik og abli ang pultahan ba, wa niya masirag sakto. Mga 5 seconds lang. Pagbalik niya, nawala na ang bata. Nawala, yun, layo pa biya tong room 1. Dapat maabtan pa to niya kay pila lang ka seconds, nawala gyud ang bata. Totally as in nawala gyud. Mama, gidagan niya sa papa dito sa kapilya kay ug nay mulabay kitan gyud na niya didto. So si papa dito kay giadto ni mama, niingon, "Nay bata nilabay diri, katong bata ganiya ba?" Ningon si papa, "Wala man. Wa may nilabay diri." Para sigurado nga dili gyud fake, gidagan nila ang guard kay didto mo gyud mo gawas tanan. Pagpangutana nila sa guard, "Guard, naa bay nilabay diri nga bata?" Ningon, "Ma'am, di mi tigpasulod diri bata, ma'am. Bawal, bawal, ma'am. Bawal mga makililimos diri." Ug didto na dayon gyud na confirm. Si mama nagdagan balik sa kwarto ug naghilak. Niingon sa June, "Kinsa man to, June? Kinsa man to?" And she was crying. Or ako, didto na dayon ko naghilak. Gahangad ko sa ceiling. Gahilak ko. Ug niingon gyud ko, "Ma, ang Santo Niño to, ma. Ang batang Jesus, ma, gibisita ko. Gibisita ko. Kung kanus ako naa sa tuktok sa akong kaguol tungod sa nahitabo na akong pagkadisgrasya, mao po'y iyang pagbisita. Ang digawas akong baba dito, salamat, Ginoo. Salamat, Santo Niño, sa imong pagbisita kanako. Kung kanus ako nang hinahanglan sa imong tabang." Hilak ko didto, mga igsuon. Akong gisulti ni Bishop ug siya natandog kay nibisita man among obispo, si Bishop Severo Caermare. Ug ako siyang gipadaygan sa maong istorya ug natandog siya. Mga igsuon, mao kana ang hinungdan nganong nia ako dinhi karon. Kay pagbuot yun sa Dios nga iya kong dalhon aron at this moment mas daghan na ang makadungog. Unsa may mensahe ato alang kanato, mga igsuon? Nga panahon gyud ay sa atong mga kagulanan, when we are in our deepest pains, the Lord is with us. Do you believe in that? Amen? Kung naa ta sa ato ang kagulanan, ayaw gyud ingon nga gibiyaan tas Dios.
Naa siya. Pangitaan niya paagi nga ubanan ta. Ug dili lang ubanan, dili lang ubanan, kun dili ipabati niya ug tagaan ta niya kusog. Abi ninyo, mga igsuon, human biya ato, nabiya gyud ko'y milagro nga nadawat. I was so depressed before siya nagpakita, pero after nagpakita ang batang Jesus kanako, nakabakod nako. Nanagkot naming mama dinhi and perti na akong hilak diya. Nag-anak ko sa akong simento, duha ka kamot. Gahilak gyud ko, "Ginoo, salamat sa imong pagbisita. Salamat sa imong pagbisita." Naghilak gyud ko diha. Niadto mi sa Birhen sa Regla. Nakatindog nako. Ang milagro na wala gyud akong pangagho. Kaingon gyud ko ha, honest. Wala gyud akong depresyon. Katong pagtan-aw sa bata nako, mao to'y giingon ni Papa nga, "John, mao na to, John. Mao na to ang paghatag niya sa grasya, sa kusog." Muna, mga igsuon, mo ni mensahe, ayaw kalimti. Duha ka buok nga God is present in our pains. Ayaw gyud na kalimti, naa gyud siya panahon nga kita magantos. Ug dili lang naa, tagaan ta niya kusog nga mulahutay ta sa atong pagpadayon sa kinabuhi. Natandog ko kay gabi eh, paglabay nako diya sa hallway kay diri man ko nag-stay. Salamat kaayo. Natandog ko kay naa diay mga painting diha. Nga naa nay mga pagpakita diay sa Batang Hesus. Didto nitulo akong luha. Nakaingon ko, maapil man ko sa dili diha, officially, I do not care. Wala, di nako na concern. Ang ako na-realize nako, I am now part of the story. Marvels of the Santo Niño. And the message of the Lord remains for everyone nga He is with us in our deepest pains. Viva Pit Señor!